Los Angeles Lakers hindi pa rin sumusuko sa paghahabol kay Gary Trent Junior Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Maaaring habulin ng Los Angeles Lakers ang libreng ahente na si Gary Trent Junior, ngunit inihayag ng N B A insider na si Mark Stein kung ano ang kailangan nilang gawin para magawa iyon. Ipinahayag ni Stein na magkakaroon ng maraming gumagalaw na bahagi. Sa isang kwento noong Hulyo eleven, ipinaliwanag ni Stein kung bakit magiging medyo mahirap ang proseso ng pagdaragdag ng Trent. Isang source na malapit sa proseso ang nagbabala ngayong linggo na ang Lakers, hanggang sa makalayo sila sa pangalawang luxury tax apron, ay hindi man lang makakatakbo sa Gary Trent Junior, gaano man siya kakulong. Ang Lakers, tandaan, ay bahagyang distansya lamang mula sa ikalawang apron matapos na pumirma si LeBron James ng isang bagong dalawang taong kasunduan na mas mababa sa three million dollars kaysa sa pinakamataas na one hundred four million dollars na maaari niyang matanggap. Ang Lakers ay kilala na nag-e-explore ng mga pathway para maubos ang ilang karagdagang sweldo sa pamamagitan ng trades para lumikha ng sapat na wiggle room na kailangan sa ilalim ng pangalawang apron para magamit ang kanilang five point two million taxpayer mid-level exception. Gayunpaman, kahit na ang mga ganitong uri ng galaw ay malamang na nangangailangan ng ilang uri ng second-round draft na kapital na nakalakip at pagkuha ng isang player sa pamamagitan ng sign and trade bilang isang first apron team ay hindi pinahihintulutan sa ilalim ng mga bagong panuntunan ng liga. Inilarawan din ni Stein ang posibilidad na idagdag ng Lakers si Trent bilang not necessarily. Nag-average si Trent ng thirteen point seven points habang nag-shoot ng thirty-nine point three percent mula sa tatlo sa kanyang huling season sa Toronto Raptors. Kahit saan pumunta si Trent, hindi na siya babalik sa Raptors sa twenty twenty-four. Iniulat ni Michael Grange ng Sportsnet na hindi nag-alok ang Raptors na panatilihin siya, higit pa riyan. Sinabi rin nila sa kanyang representasyon na hindi sila interesadong panatilihin siya. Karamihan sa mga pag-uusap ng Raptors sa Gary Trent Junior ay panloob, walang formal na alok, tanging mga talakayan sa framework, bawat source. Pagkatapos ng draft, with Grady Dick at Ja'Kobe Walters priorities, sinabi ng Raptors sa kampo ng Gary Trent Junior na pupunta sila sa ibang direksyon at ang magkabilang panig ay lumipat, isinulat ni Grange sa pamamagitan ng kanyang X account. Inihayag ni Grange ang mga karagdagang detalye kung bakit nasira ang mga pag-uusap sa pagitan ng dalawang panig. Ang pagkakaintindi ko ay ayaw ng Raptors na lumampas sa fifteen million dollars bawat season sa anumang bagong deal habang ang Gary Trent Junior ay naghahanap ng isang bagay sa Hilaga kung saan siya nagtapos.
Noong nakaraang season eighteen point five million dollars sa huling taon ng three-year deal para sa fifty-two million dollars. Maaaring kumuha ng diskwento si Trent kahit saan man siya mapunta ngayong off-season. Dahil diyan maaaring hindi maalis sa tanong ang pagdagdag sa kanya ng Lakers. Si Frank Urbina at Raul Barrigon ng Hoops Hype ay nagsulat ng isang listahan na nagdedetalye ng pinakamahusay na mga libreng ahente na magagamit pa rin niraranggo nila ang Trent number two sa isang kwento noong Hulyo eleven. Ipinaliwanag nila kung bakit mataas ang ranggo niya. Magaling na shooter sa labas ngunit maaaring maging medyo streaky minsan. Ang kanyang aktwal na epekto sa pagkapanalo ay medyo kaduda-dudang, gayunpaman, dahil siya ay nagbibigay ng napakakaunting depensa at hindi gaanong pumasa. Hindi kailanman naglaro si Gary Trent Junior para sa isang nanalong koponan. Dalawang beses siyang naglaro sa playoffs kasama ang Raptors noong twenty twenty-two at ang Portland Trail Blazers noong twenty twenty. Ang kanyang koponan ay hindi umabante sa alinmang oras na ginawa nila ang postseason. So ayun lang ang hatid kong balita sa inyo mga maka full court. Maraming salamat.